Tingnan mo mamaya yan.
Ayan.
Hindi niya pa natatapos harvest.
Ayan, hello po. Good morning po.
Ubos na yun nasa
Ito na oh, yung, yung bunga ng mangga na eh, pinakita ko sa inyo. Ito oh, nag-harvest na sila oh. Ayan po oh.
Sige po, tikman niyo. Ayun po, may kutsilyo dyan.
Ayan, ayan oh.
Maasim pa lang po yan, ate. Kasi ano pa yan, hilaw.
Yan, nag-harvest na sila. Ta inaabangan ko talaga to eh.
Pag nahinog po yan, maniwala.
Kasi bibili nga ako eh.
Pag yung dilaw na dilaw.
Ayan po oh, pag dito sa puno, ang price fifty pesos. Oh, di ba? Ang mura. Kaya ayun, inabangan ko talaga to na i-harvest nila.
Kung magtatartain kayo, te, mas makakamura kayo.
Magkano isang kaing?
Magkano po isang ka?
Tapos hati-hati na lang kayo.
seven hundred.
Ha?
seven hundred po.
Ah, oh, sige po. Isang kaing seven hundred. O sige, go.
Walang bawas?
Ay, mura na po yun.
Go, go. Sige, ting.
Ilang kilo ba yung isang kaing?
Ayan, oh. Ayan, oh. Na-harvest na nila, oh. Ayan, oh. Ang galing naman, oh. Oh, ayan. Kasi tingnan mo, oh, yung bunga, oh, di ba? Oh, ang dami, oh. Ayan, oh. Ayan. Ayan po, oh. Tingnan nyo, oh. Ayan, oh. Ayan, oh. Ayan. Mm. Yun, mm. Na-harvest na. Na-harvest na. Oh. Na-harvest na nila. Ayan, isang kaing, seven hundred. Oh. Ayan, sige. Ayan po si Kuya, oh. Ayan, oh. Ayan, oh. Ah. Ayan, oh. Ayan. Naharaw, ano na rin. Tagal din, ah. Oh, halika na. Bili ka na. Dati namumulot ako dito eh. Nung hindi pa to inano eh. Hindi pa ito in-spray. Namumulot ako dito eh. Kasi konti lang yung bunga. Pero ngayon na in-spray na na ito, wala na. Hindi na ako.
Paglaglag pwede naman.
Mm, kaso, opo, namumulot din ako.
Paglaglag pwede naman pulot.
Kaso, ayun, nakita ko mga bulok na. Kaya, ayan po, oh, ang galing, oh. Ang dami, oh. Teka lang, nakakatuwa lang tingnan. Nakakatuwa lang tingnan. Ayan, oh. Laki kasi ng puno na to, oh. Ang tagal-tagal na nitong puno na to, oh. Pag-alaga talaga to sa spray. Ang daming bunga.
Edad na yan.
Oh, ang tagal-tagal na to, oh. Tingnan mo yan, oh. May dudo pa yung puno, oh. Baka may nakabaon ditong ano, ah, Yamashita Treasure, ah. Sa anong to, ah.
Nasa ano yan eh, mga nasa sixties pa itong mga mangga na to eh.
Oh, biruin mo yun, sixties pa. Kasi tingnan mo naman.
Meron naman po malalaki.
Yan yung mga ano, oh, sign ng may mga ano.
Sabi mo po.
Ayan po. Mm, ayan po, oh. Ayan, patikim, Mars.
fifty.
Patikim.
Mani pa lang po.
Mm. Asan, Mars? Patikim, patikman yung tamis. Daming.
Kamusta, Ate Claire? Bili ka na?
Oh, sige na, bili ka na.
Maasim pa yan ipatitikim ni ate.
Ayan, oh. Pag, ayan, oh.
Magkano kilo? fifty. Ano to?
Oh.
Indian?
Hindi po
Hindi
Hindi po.
kalabaw.
Ay, masarap to.
po, kalabaw po yan, sir.
Mm.
Kalabaw yan.
Mm.
Ay, may pumakyaw na, no?
Mm. Mm.
Meron na pong pumaka. Pero pwede rin pong bumili.
Pwede pa naman po bumili dyan.
Mm.
Hingi ako. Kwenta.
Yan, pili-pili. Ayan, oy.
Ano yung masarap, masarap sa alamang to?
Sarap po yan sa bagoong.
Sarap yan. Ay, tamang-tama. Ay, bagong akong linuto.
Sarap yan, Ate Claire.
<laughs> Mm.
Ay,
Ang mga pulis po.
Mm. Mm. Ayan po. Ayan. Mm.
Ha?
sabi ko, Ate Claire, pagka napansin ko,
Natikman ko ito gantong, gantong ano,
Mm.
Nakakangilik.
tatawagin kita eh.
Mm.
mga year two thousand.
Ngayon nakita ko, paglabas ko kanina, ako may
Oh.
Sobrang tamis.
nag-harvest na.
Walang hinog?
Mm.
Maniba lang.
Wala po eh. Wala, wala pa.
Yung trabaho ng tatay ko eh, ano sa mangga, probinsya.
Mm. Mm.
Tsaka, napansin ko, parang lumiit ang mga mangga ngayon.
Oh.
Ang liit nga dati, ang laki dito eh.
Lumiit nung na-spray. No?
Pati buko, pagka yung, ano, mapapansin mo yung buko, pagka yung tag-init, wala kasing naanong tubig.
Oo.
Lumiit po kasi na spray.
Ngayon, oh, una ko na ng ano,
Mm.
Kaya isang kilo.
Pero dati okay siya eh. Malalaki talaga dati eh.
dapat mang, manghingi ka ng ano,
Kaya ba ito, madam, sa'yo?
Hindi po.
Dito po.
Sa'yo, oh.
kaya ma, pahingi ka man, ano, yung, yung mga nahulog ba yan?
Ito. Free na yan.
Sige po, inahulog yan po sa baba.
Free na yan.
Oo.
Amin na lang yun.
Kunin niyo na lang po, sir.
Wala po kaming plastic dito.
Eh, di na pala kami bibili. Ito na. <laughs>
<laughs>
Hindi, kunin mo yan. Binibigay na kaya lang, dyan ako kumuha. <laughs>
Sige lang, mga nalaglag
Sige, nasa baba, lapag naman yan eh.
Oo.
naman po yan.
Balutin niyo na lang po.
Ay, ito po dyan.
May mga biyak-biyak.
Mm-mm.
Ito na lang yung ano, yung binili ko.
Ito. Kaya,
Ila, i,
Ayan, dyan.
isa.
i, ano.
Ayan po. Oh, bumili sila, sir.
At naglilihi misis ko, makakabuntis.
Oh, ayan.
Nakabuuli ako.
Ay, sigurado yan, sir.
<laughs>
O, isalo mo sa akin yun, bin-, binigay na sa'yo.
Oh, ayan, sir.
Amin na, amin na.
Sige na, sir.
Oh, ano ko eh? Ano ko ba?
Hmm.
Ang tawag doon, pitcher ako eh.
Ayan, oh. <laughs>
Taga-bato lang daw siya, sir. Ikaw daw catcher.
Oh. <laughs>
Ayun.
Kaya dito ako pumili ah, sa baba.
Ayan na, nagkatuwaan na sila, sir. Oh, may taga-cuts na doon. Ayan, mas madali, oh.
Yan, taas-taas ang mukha mo ha.
Oh. <laughs>
Bilis, bilisan mo lumingon. Baka mamaya tumama sa mukha mo. Tumama sa mukha mo to. <laughs>
Ayan, buti na lang.
Oh, no, no! Sinasama na ako eh. Bilisan mo lumingon eh. <laughs>
Hmm. Ang dami niya, no?
Oh, reject oh.
Madami ang makaka-harvest sila dyan.
Ang dami. Laking puno, ang daming bunga eh. Meron pa dun, oh, yung isa pa. Sa inyo pa yon?
Opo.
Yun, yung doon. Saka yung, yung mababa.
Pati po yung dito. Sa amin din.
Mm.
Okay na to, te. Ay, mother.
Yung mababa na yun, sa inyo pa rin?
Te, thank you very much ha.
Ay, ang dami, no?
Sige po, ingat kayo.
Akin na to isa.
Ay, thank you.
Thank you very much.
Ingat po.
Ayan, natsimpuhan nila, sir, yung mangga dito na pag-harvest. Oh, nagbili na rin sila.
Thank you very
O, ano, bibili ka?
Mm. Bibili tayo, Mars.
Saan kain na, tas hati-hati kayo. Kasi pag per kilo, ano, mapapamahal kayo.
Mm. Mm, sige. Sige. Sangkaing na sa amin.
Ang
Kung gusto
Mm.
daming mangga ni
niyo po yung ganito.